Yan. Ito naman yung i-try natin. Yan. So pag spray pa lang, nakikita natin na natutunaw na yung asphalt. Yan. What is up guys? Les Fuentes po ulit for another vlog po natin. For this vlog guys, mabilis ang vlog lang po tayo, no? So kahapon meron po tayong binili na asphalt cleaner. Ito po yung guys. So yung price nito is 160 pesos only. So susubukan natin to guys kung talaga bang effective. Kasi yung sasakyan po namin guys, maraming mga asphalt nakadikit po, no? Share car, okay? Pag nag-spray ka daw, antayin muna ng 15 to 30 seconds bago punasan, no? So meron tayo ditong basahan mamaya. Ito. So dito po muna tayo mag-umpisa, no? Ito. Yan. So kita niyo yan guys. Asphalt po yan, no? So ayaw matanggal. Yan. So marami yan pa guys, no? So marami dito guys eh. Yan. Okay. So ito yung gagawin natin example. So shake muna natin kasi sabi dito shake well daw before spraying, okay? Shake, shake, shake. Okay, next. Right. So antayin natin 30 seconds. O yun. So natanggal nga guys, no? Natatanggal siya. Yan. Pero parang may ano pa rin, mancha. Ito, kailangan sprayan ulit. Try natin guys, sprayan ulit guys, no? So patagalin natin mga 1 minute. Spray agad. Sprayan natin. So 1 minute guys. Babalikan ko kayo 1 minute. Okay guys, 1 minute na. So punasan natin. Ah, ayaw talaga guys. Ayaw. Right guys, so kung nakikita nyo po, nawala na po yung mansa po dito ng asphalt po, no? Ayan. So kailangan lang talaga guys na ulitin nyo po ng ulitin hanggang sa mawala yung ano, no, yung mga tira-tira ng asphalt. Ibig sabihin guys, effective yung asphalt cleaner, okay? So wala na yan dyan. So yan mga ano lang yan, mga dumi lang yan, no? Yan. Mga ano yan, yan. Alikabok. Yan. So yung mismong guhit dito, wala na, no? Okay? Yan. Ito naman yung i-try natin.
Yan. So pag spray pa lang, nakikita natin na natutunaw na yung asphalt. Yan. Okay, so medyo patagalin po muna natin. Yan, siguro mga nasa 15 minutes na, mga nasa 15 seconds na or 30. Yan. So punasan natin guys. Yan. Yan o. Diba? Tanggal niya na naman. Ayan. So natutunaw na siya guys. Kasi kakaspray ko lang nito. Yan. So medyo patagalin po natin, oh. Ito muna unahin natin. Yung mga maliliit. Nakakuha man. Yan. Nakakuha man. Kapal guys. Yan. Yun o. Ito. Yun. Tanggal. Natanggal yung malaki guys. Kita nyo. Yan. Okay. So ito na lang matitira. Yung mga kukunti-konti na. Ayan. Maliliit. Ayan. Comment kayo guys kung okay ba to or hindi po, no. So nasa sa inyo po to guys kung susubukan nyo po to, yung Sheer Car Asphalt Cleaner, okay? So hanggang dito na lang po yung vlog po natin. Maraming salamat sa lahat ng mga nanood. See you on my next vlog, okay? Bye bye!